Magandang hapon po mga kalaki, magandang hapon, two P M na po. At syempre po ngayon pong uh, August nine mga kalaki, two P M po ang ating mga uh, lucky numbers na nag-aantay po para sa inyo. Sa mga lucky followers po natin na nag-aabang dyan, ibibigay ko na po sa inyo. Ito na po. Umpisan po natin sa Greece, two one three eight, Israel, seven nine four zero, Las Vegas, one two eight seven, Saudi, two two six four, Japan, three nine four four, Italy, seven eight three three, Germany, one five eight seven, Korea, two nine zero three, Dubai, one eight two six, Malaysia, one four six six, Taiwan, three two seven nine, Thailand, one four eight five, Philippines, nine four three zero, India, one two three seven, New Zealand, six one four five, Australia, five two eight zero, Mexico, eight nine six six, Canada, one two four five, Texas, two two three seven, China, eight zero nine four, Singapore, one six seven five at Hong Kong, five five four three. Ayan po mga kalaki ating mga four digit lucky numbers. Pwede niyo po yan i-rumble at gusto ko po alagaan nyo ng three days yan ha. Sino po ang hindi ko po nabigyan? Kung meron po, sabihin nyo at padadalan ko ngayon. Good luck mga kalaki!